Gabi, mga kasipag. Maulan na gabi, oh. Umuulan. Ayan oh, nan. Maulan na gabi. Magluluto tayo ngayong ano. Pasabaw tayo mga kasipag, oh. Talbos ng ano, kamote. Tsaka ayan, oh. Halo-halo to, talbos ng kamote tsaka tawag dito. Yung isang klase to. Ayan, kinangkong. Ayan, parisan natin ng tuyo. Ayan. Ayan, ano tayo, nagsalang tayo ng kawali.
Ayan na.
Prituin muna natin to mga kasipag. Yung tuyo. Pangsahog natin dyan. Ayan, magsasabaw tayo. Iprito muna natin to, yung tuyo natin. Ayan na kasi, mga kasipag. Pasensya na, medyo umulan, hindi malinaw masyado yata yung boses ko. Umulan kasi ngayon mga kasipag. Ayan, prituhin muna natin yung ano, pangsahog natin sa talbos ng kamote. Tuyo. Pati yung tuyo ngayon, ang mahal mga kasipag. Eh, lalo na sa panahon ngayon, maulan. Prito muna natin siya.
Hmm.
Ah, mali pala mga kasipag. Ito hindi pala to isahog dito. Hindi ano. Baga ipares lang siya, ipares. Magsabaw lang tayo nito. Yan. Lagyan ng tuyo. Ayan, pangpares lang natin. Kala ko ihalo. Hindi pala ihalo ng asawa ko. I-ano lang pala siya. Ipares mamaya pag kumain na. Pag naluto. Prito muna tayo tuyo. Kapatapos magsabaw tayo. Mga dahon-dahon. Talbos ng kamote. Ay, eh. Maulan mga kasipag. Ayan na. Luto na mga kasipag, oh. Sa lakas pa naman ng apoy niya, no? Nan. Tingnan natin, hindi siya masunog. Wow. Yan, aray, aray, aray. Matalsik, matalsik. Matalsikan yung kamera natin. Medyo baka hindi tayo makabidyo. Yan, hindi tayo makabidyo. Ayan, binuhusan, buhusan ng tubig. Umuusok, oh. Lumalagablab mga kasipag. Nakita nyo, di ba? Ang galing ng di ba? Ang galing ng chef cook natin, oh. Yan. Pero pakita nga, eh. Hindi na. <laughs> Pakita nga. Pakita nga, ma. Hindi ka, ayaw. Abo. Ayaw niya, ayaw niya. Yan, dyan tayo. Dyan tayo focus sa niluto natin. Niluto natin parang ano lang. Yan, may ano tayo mga kasipag, oh. May sili yan, may sili.
Wala, sibuyas. <laughs> Ligado.
Simpleng ano lang yan mga kasipag. Walang sibuyas tsaka bawang. Medyo tipid tayo, tipid ah. Tanti may sabaw lang tayo. Ah. Yan. Nandyan na rin yung ano, lasa ng tuyo. Ipares na natin mamaya pag kumain. Ayan siya. Ah. Yan, luto na. Sabaw. Sabaw na lang.
Ayan na. Nilunod na, mga kasipag, nilunod na. Ayan pa. Sige pa. Ayan. Alright. Oh, nadala ang sili, oh. Oo, dala sili, oh. Sili. Okay na yan. Diyan na yan siya. Pang-anghang yan, paanghang. Nag-harvest tayo, mga kasipag, sa tanim natin. May maliit tayo ng garden. Maganda talaga pag may tanim-tanim tayo. Kung may space man lang yung bakuran nyo, bakuran natin, taniman natin. Mga gulay-gulay para makapiyan-piyan ba. Katulong sa tulong natin sa pang-ulam, pangangailangan. Lalo pa sa ngayon, bili ng, ang mahal ng ano, bilihin. Ultimo gulay. Ang mamahal niya siya eh. Nahihirapan tuloy ako magtagalog. Pero okay lang na kay para magkaintindihan ba, magkasinabot. At tilawan na natin. Ayan na, mga sipag. Natikman na natin. Okay, okay siya. Masarap. Hindi na ba dagdagan natin sabaw to?
Wala na ay.
Okay na sabaw daw. Okay na, mga kasipag. Oh, lumulutang yung sili, mga kasipag. Oh. Wow. Lagyan ng ano, bitsin.
Ito, ayan na sa sausawan.
Ayan. Gagawa tayo mamaya sausawan, mga kasipag, para sa ano? Para sa tuyo. Pares natin sa gulay eh. Okay. Sige na, mga kasipag, masyado na mahaba to. Okay na to, maluto na to. Tara, kain na, kain na. Kain tayo. Maraming salamat sa panonood.